Peekaboo mga ka-surprise, surprise. This is the good old-fashioned photo reveal mga ka-surprise, surprise. So ano ba ang photo reveal mga ka-surprise, surprise? Actually mga ka-surprise, surprise, this is a photo album reveal. Ginagawa ko po ito mga ka-surprise, surprise kasi po, di ba po pag let's say masunugan tayo or bahain, wala na po tayong hard copy ng mga photos natin. So, pag ginagawa po natin, i-video po natin, mapre-preserve po natin siya, let's say masunugan man tayo or ayun, bahain nga mga ka-surprise, surprise. So, ito yung mga hard copies ng photos ko mga ka-surprise, surprise. Nagawa ko na siya before and yes, paulit-ulit, ba't ko ba ginagawa ulit? Kasi gagawin natin siya ng four K, ayan, para malinaw na malinaw. <laughs> So, dito lang po tayo magpa-focus kasi yung itsura ko po ngayon, hindi pa ako nakapaghanda mga ka-surprise, surprise. So, ito na po yun. So, this is me. <laughs> This is me nung kamukha ko pa si Wachilay, mga ka- <laughs> Ewan ko kung kilala niyo si Wachilay, pero he is a famous, um, famous superstar. Charot. Charot lang. <laughs> So, ayun mga ka-surprise, surprise. Ito na hina natin itong photo album na ito, ano. Ayan. Trip down memory lane. So, I think this was taken in Switzerland, mga ka-surprise, surprise. Ayan. And, um, ayan, picture ito ng daddy ko. Ayan. He, he already passed away years ago. Ayan. And, <clears throat> sana naman po malinaw po natin makuha itong mga photos na ito. This is in Wawa Dam, mga ka-surprise, surprise. Ano pa ako nito? Up and coming superstar. Charot. <laughs> Up and coming superstar. Ayan mga ka-surprise, surprise. Talagang ano-ano ako dyan. Feel na feel natin yan. Grabe siya sa patopless, mga ka-surprise, <laughs> surprise. Okay lang naman yata, ano, pag lalaki tapos nagtatopless, okay lang. <coughs> Excuse. It is, ano mga ka-surprise, surprise, June twenty twenty-five, around nine in the morning. Ayan. Around nine in the morning, kaya wag na natin masyadong i-focus dito sa mga nakatopless tayo, mga ka-surprise, surprise. Masyado pa maaga para sa ganito.
Hindi ko na iisahin, isa-isahin yung mga i-explain ko mga ka-surprise, surprise ha. Dahil medyo marami-rami yan. Hanggang twenty minutes lang tong video na to, kaya ayan, i-cherish na natin. Naalala ko itong anong to, Motorola cellphone. Motorola yung cellphone noon mga ka-surprise, surprise. Yung parang usong cellphone. Ayan. Ayan, may pa-scarf tayo mga ka-surprise, surprise. This is in, uh, Landesmuseum in Zurich, Switzerland. Ayan, parang totoo yata itong ano na ito, mammoth na to. Ice Age, ganun. Hindi ko sure. <laughs> German kasi salita doon mga ka-surprise, surprise, kaya hindi ko masyadong binasa yung mga <laughs> ginawan pa ng story eh, no? Well, I'm, I'm sure may English translation naman, pero siguro talagang, syempre, teenage days, di ba? Parang wala pa na tayong pake sa history. <laughs> Ayan. Mostly mga ka-surprise, surprise, ano, mga sa Switzerland kuha ito. Ayan. Hindi, meron na po kaming ano noon, um, digicam, ganun. Pero, ayun nga, good old-fashioned me, mga ka-surprise, surprise, gumagawa ako ng hard copy. Ayan. Alam ko dati ang mga nagpapa-hard copy lang, yung mga parang may pampaano, <laughs> may pampa-develop, sabi nga nila. Pero this was taken sa ano, hindi siya sa film. Kinuha siya sa digicam. Ayan. So, ang laki ng camera natin mga ka-surprise, surprise. Oh. Hindi pa tayo, <laughs> sabi nga nila, term for today is vlogger. Hindi pa tayo nagba-vlog noon. Pero ayan, ang laki mga ka-surprise, surprise, Sony. Actually, ano ko lang yan, props ko lang yan, pinabuhat lang sa akin. <laughs> Pero I, I really don't know how to work that. Ayan. Ito mga ka-surprise, surprise, yung first time kong makaapak, makakita ng snow. <laughs> Oh my gosh, ang corny. <laughs> Anyway, so ayan. Ito naman sa lake ito mga ka-surprise, surprise. First time ko namang makasakay ng boat na, uh, what do you call this? Na pangsyala, ganon. So ito mga ka-surprise, surprise, museum din ito, you know, good old-fashioned um, dating days. Ayan, you are going to museum, sabi nga nila. <laughs> Ayan.
Here I'm together with my friend. Ayan, Swiss, my Swiss friend. Ayan. He's cuter in person, pero parang dito hindi siya cute. <laughs> Anyway, cute pa rin. <laughs> Baka mapanood niya ito, sinasabihan ko dyan, di cute. Ayan. I think this is my first time na makasakay ng ano, airplane going to Boracay. Yun. So first airplane ko is going to Boracay. Hindi ko alam kung going ito or pabalik na. Ayan, Asian Spirit. I think wala nang Asian Spirit ngayon mga ka-surprise, surprise. So this is in Singapore. College days po ito mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ganyan po yung O O T D natin noon. Parang di pa yata uso yung word na O O T D noon. Ayan, Singapore pa rin po ito. This is in, uh, the Peninsula Excelsior. Ayan. Fullerton Hotel, mga ka-surprise, surprise. So kung nag-vlog na po tayo doon or nagre-recording, I'm sure meron po tayong recording dito sa Fullerton. Pero hindi pa uso noon mga ka-surprise, surprise. Although nag, uh, re-recording na po ako noon. Pero yun nga, hindi pa ina-upload sa internet kasi wala pa pong YouTube noon. Or kung meron man, siguro hindi ko pa alam. Ang alam ko, ka-, kawawala lang ng Friendster noon. Facebook yung, what do you call this? Tingnan nga muna natin yung camera kasi baka mamaya daldal ako ng daldal, hindi naman pa nagre-record. Ayan, nagre-record siya mga ka-surprise, surprise. Kasi na, na ganito na ako before eh, yung daldal ako ng daldal tapos hindi pa nagre-record. So, ayun, <laughs> ganun, it's better to be safe. So, ayun. Again, ito na naman yung Watchilay hair natin mga ka-surprise, surprise. Sana kitang-kita sa high definition. Pero kung hindi, okay lang. At least parang ano na lang, audiobook na lang, nagkukwento yung lolo nyo. Ayan. I hope it's um close enough, ganun. Ito, feel na feel ko ito mga surprise, surprise. Oh, may pa-hips don't lie tayo dyan. Diba? <laughs> Nagko-contact lens ako nito mga ka-surprise, surprise. I think this is in Singapore. Ayan. Hindi kita yung contact lens natin dyan, pero ayun yung mga contact lens days natin, ganun. Parang nakaka, it's, it's so tiring na magsuot ng contact lens, aalisin mo. Lalo na dito sa Philippines na ang dumi-dumi. Ayan. I think this is in Malaysia. Ayan. Hinabol ako ng unggoy dyan, mga ka-surprise, surprise. First time ko habulin ng unggoy. <laughs> Ayan, this is uh, together with my Swiss friend. Ayan. Ayan, handsome siya mga ka-surprise, surprise. Handsome. <laughs> Ayan. May pag ganun po tayo.
<laughs> Ito mukha siyang pusa dito mga kasi. <laughs> Anyway. <laughs> Bakit ang dami naming photos? Ibahin ko na nga. Ano ba yan? Ito mga ka-surprise, surprise. This is um, elementary days. Meron siyang pag ganun mga <laughs> Ito guys, so one four three one four three bus in Singapore. Yeah. So ganyan yung eksen-, eksenahan natin sa Shopping Orchard Road ng Singapore. Ganyan yung ano natin mga surprise, surprise. Ganyan yung mga eksenahan natin. <laughs> Ah, ang bata ko talaga nito mga surprise, surprise. Uso pa nito yung ano, oh, yung Palmolive na aroma shampoo, ganon. Dinala ko from Philippines, dinala ko sa Singapore. Ayan. Ganon. The first time ko sa cable car. Ayan. Ito mga ka-surprise, surprise. Sana mag-focus. Ito yung mga contact lens days natin. Bagay ba sa akin? Yun yung mga pa-contact lens days natin mga ka-surprise, surprise. Again, para saan ba itong video na ito mga ka-surprise, surprise? Or recording na ito or vlog na ito? Gawin nyo rin po ito mga ka-surprise, surprise. Kasi kayo, pag kayo nasunugan or binaha, pag nawala yung mga photos nyo, iyak kayo mga ka-surprise, surprise. Di ba usually gano'n naman, oh, all my memories are there, mga ganyan-ganyan. So, pag i-video nyo na mga ka-surprise, surprise, and in-upload nyo sa YouTube, it, it will stay there forever. Not unless buburahin kayo ng YouTube because of kalokohan nyo. So, these are a group of friends from high school and college. Diba? Sana nagfo-focus talaga. Gusto ko talaga siyang makapture sa ano, ma-record niya sa video ng four K. Ito mga surprise, surprise. This is in Puerto Galera. Ayan. Malaunggoy pa tayo dyan. Ayan, may paganyan tayo.
Para tayo nasa grocery shop mga ka-surprise, surprise. Yung ini-scan natin isa-isa. Ang boring naman kasi kung gagawin ko yung camera, igaganon ko lang mismo, di ba? Mas maganda na yung ganyan, yung may paano pa, may pakwento effect pa. Di ba? So this is in Boracay naman mga ka-surprise, surprise. Waling Waling Beach Hotel. Ayan. What do you think, what do you think, uh, guys, sa Boracay? Kasi pa-, may napanood akong video recently na ang ganda talaga nung background, na para ba siyang ano, yung postcard picture nga. Pero pag, ewan ko nung nandun ako, ay ako talaga kasi sa mainit, ganun. Mas gusto ko na ng snow kaysa sa mainit. Ay ako talaga <laughs> ng mainit. Hindi ko alam. So hindi ko na-enjoy yung Boracay sa totoo lang. Mag-aircon room na lang ako kaysa mag, mag ano ako, gumastos ako sa Boracay. Ayun. This is again in, um, ang ganda ng swimming pool dito mga surprise, surprise. In Excelsior Hotel in Singapore. Ayan. Diba may paano siya, may pa-underarm siya. Ito mga ka-surprise, surprise, may pa-shy effect. Diba? May pa-ganong effect siya mga ka-surprise, surprise. Ito, famous itong mga bata na ito, nasa Singapore ito mga surprise, surprise. Yung tat-, parang tatalon sila sa ano, tatalon sila somewhere. Ayan. Talaga nag-, feeling ko nagni-ninja moves ako dito sa pa-photo album reveal natin na ito, yung mga pag-ganun ganon. Kamusta naman yun mga ka-surprise, surprise? Anyway, malapit nang matapos. Ito na yun. Ayan, mga ka-surprise, surprise. Mga contact lens days ko yan. Siem Reap. Ito mga ka-surprise, surprise. Uh, nakapunta na ako ng ano, yung Siem Reap sa Cambodia. Ayan. Naku, baka naman sabihin nyo, bragging video na to ha. Hindi mga ka-surprise, surprise. Alam nyo, napaka-humble kong tao. Hindi ako naggaganon. It's just, anong nga sabi ko, eh, ito naman talaga yung, ah, what do you call this? <laughs> Ito talaga yung nasa harap natin. So, anyway. So, ito mga ka-surprise, surprise, nineteen ninety-three. Oh, ito. Naalala ko tuloy itong white t-shirt na ito. Magwa-white t-shirt ako today mga ka-surprise, surprise. I'll be attending a burial. Ayan.
So, ganyan po yung susuotin natin mamaya. And I think this is my, uh, earliest photo mga ka-surprise, surprise. Baby ako nito. Ganito po itsura ko nung baby ako. Ayan. Bilog na, bilog yung ulo mga ka-surprise, surprise. Ewan ko, parang di naman bilog yung ulo ko, ano? Pero dito parang bilog yung ulo ko. O yung mukha yung bilog. Yung mukha siguro. And this is my sister nung, uh, what do you call this? Award days. <laughs> Ano siya dyan? Na, na medal siya dyan mga ka-surprise, surprise. Medal days, ganun. Ang corny naman nung, tingnan nyo guys, ang corny nung Japorms ko dito. Yung may patali sa leeg. <laughs> Can you imagine maganyan tayo ngayon? <laughs> Mukha tayo to. Yun. So, ayan, bata pa lang nagsho-show na ako ng signs of, ano, ayan, signs of performance, ganun. Ayan, ma-, mala-perform, mala-performer, ganun. Oh. And I think that should be it dito sa album na ito. So, isang album na lang mga ka-surprise, surprise. Ayan. This is my mother. Ayan, this is my mother. Ayan, mga ka-surprise, surprise. And yung little sister ko. Pero matagal na ito. This is nineteen naintindihan. Matagal na ito mga ka-surprise, surprise. I think twenty years ago. Ayan. Ayan, childhood friend. Makikita niyo ba mga surprise, surprise? Naka-contact lens ako dyan. Ayan. And ito sa Boracay ito. Ito yung sunset ng Boracay mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ganun siya mga ka-surprise, surprise. Okay, next. Cellphone ko yun. Huwag kayong titingin sa iba. Sa akin lang kayo mag-focus mga ka-surprise, surprise.
Yun.
Yeah?
Alas dose, dalawang alas dose na.
Alright. And ito na yung second ano natin, photo album natin mga ka-surprise, surprise. Tingnan nga natin kung nakailang minuto na tayo. Oh my gosh, eighteen minutes na mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na po papahabain kasi hanggang twenty minutes lang mga ka-surprise, surprise. So ayan, Boracay po yan. Ano lang mga ka-surprise, surprise, yung mga parang, ayan. Ganyan po, eksenadora na po ako, bata pa lang ako, ganyan. I mean, hindi na pala eksenadora, ma-emote, ma-emote na lang, ayan.
Hanggang twenty minutes lang tayo mga ka-surprise, surprise ha. So one minute na lang. So again, ayan, meron sa Boracay din ito. Here, I'm together with my sister. Ayan. And ang bonggang-bonggang performance ng aking sister. Ayan. I think ang sinayaw niya dyan yung Come On Over by um, Christina Aguilera. Ayan. And ito mga ka-surprise, surprise. Oh, may paganyan tayo noon. Ayan. And ito, Abu Sayyaf Days natin. Pero hindi po ako sumali sa kanila. Yan. So, meron po tayong mga lyric video, ganyan. And, ayan, mag-end na po tayo mga surprise dito. Uwian na. <laughs> Dahil, dahil sa picture na iyan. <laughs> So, yun lang mga surprise, surprise, ano. Hindi ko na po papahabain yung video. Again, ginagawa ko po ito para po pag nasunugan po tayo or binaha po tayo, meron pa rin po tayong memories. Okay, puputulin ko na po yung video.